May masak ko doon. Ano, kalaki.
Oh, malaki.
Kalaki pala po.
Malaki ka.
Dadalaw ko pero sa'yo, dadalang. Pag nasaktan yan, pulutot sa'yo. Oh. Ayan po. Nag, uh, naglakad po kami kasama ng Jojo. Mag, uh, kuha kami ng malabanos. Kaya ng umaga kasi, nagpunta ako dito, mababaw. Kaya nanghanap ako ng butas. Nakita tayo ng tatlo. Ayan po. Dalawa dito, bago dun sa kabila, isa. Sana po kumain. Yung tuyo to kanina, hanggang doon ang tuyo. Sana kumain siya para kung sakasakali po itong kumain, makauli tayo. Nadaingin po namin to. Kasi yung ating anak, nag uh, papadala natin sa Batangas para may ulam po sila. Yan. Tapos noon, ibigay natin doon sa mga kanilang mga kaibigan. Sana kumain to. Malaki po to, malaki. Malaki itong butas na ito. Bagong bago pa naman.
Saan yun?
Ayan o. Yan, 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 yan. Yan. Yung bulos na yan. Sana kumain. <clears throat> Tinandaan ko lang po. Ah, nilagyan ko na po ng ano, ng kawil. Ngayon, kasi mahina yung yung pagtatalian, kukuha po ako ng isa. Ayan po, yung isa na yun, oh. Para matibay. Baka baliin niya yung ano.
Manipis lang yun eh.
Oh.
Yun. Yan.
Ilan to? Dala, isa lang.
Ha?
Isa lang.
Mayroon pa doon sa kabila.
Ilan yun doon?
Ha?
Ilan?
Isa bago doon sa taas.
Bale tatlo.
Oh, bali tatlo lang ito, tatlo. Tama-tama to pakainin. Mamaya-maya hapunan na. Baka kumain na sila. Baka hindi pa na nanghalian ito eh. Ayun po. Punta ko yung isa. Dito ko lang po ilagay yung bangka. Kasi kung iikot pa kami, malayo. Ako na lang po mag-ikot. Si Jojo na lang i-ano ko dyan, oh, para ma para hindi tayo mahirapan. Ayun po. Nalagyan na po natin yung dalawa. Ngayon yung isa naman pupunta natin doon sa malayo. Tara po. Ayun po, dito na tayo sa pangatlo. Lagyan po natin, lagyan. Sana kumain. Sana sa tatlo may kumain sa kanila. Para may mauwi tayo.
Ayun.
Kaya.
Inagaw agad. <laughs> Inagaw. Inagaw agad sa ating kamay. Oh, gutom. Gutom na gutom. Tingnan po. Akala ko alimango yung <laughs> yung naguntog dun sa akin ano eh. Naguntog sa ganito ko. Malaki, malaki rin.
Malaki butas na yan.
Oh, malaki. Mga ano, katabo. Kalang bum.
Yan. Natabo na yung butas na yan.
Mga ganyan oh, butas oh. Sana malaki ang laman. Kasi naguntog siya dito. Naguntog siya dito ano eh, malaki. Malaki yung kanyang ulo.
Pero hindi nakagat.
Malaman yan.
Hindi nakagat kami mo.
Buti yan. Buti hindi kinagat yung aking kamay, yung kanyang, yung ano lang. Yung isda lang po ang kinain. Antayin na po natin ito bago natin puntahan yung ano, yung dalawa. Naitali ko lang po muna para makamalunok yan ng gusto. Kanina kasi ano to, sobrang dulas ng butas.
Yan.
Kanina, sabi ko kakain talaga ito. Tama oh. Inagaw ko ganun. Sa ganyan pa lang oh. Gaganon pa lang yung ano ko, dinakma kagad eh.
Sa labas pa lang.
Sa labas. Ano nga, yung pagbungad pa lang doon sa bunga nga ng ano, butas. Dinakmal niya kagad. Pag natin, palunukin natin ang gusto kasi wala tayong ano, wala tayong ganso. Sakalin na natin ang lubi dito mamaya pag oras na ano. Pag oras na hindi maganda yung ano pagkasabit. Pero pag maganda, papaluputin na natin bago sakalin. Ayun po. Hilahin na po natin para doon na lang po tayo mag ano, mag magantay doon sa dalawang ano, dalawang nilagyan natin. Sana mahuli natin ito kasi wala tayong ano, wala tayong ganso. Oh, mababaw lang talaga ang butas mo.
Wala.
Mababaw. Oh, ayan na siya kagad oh. Aray, kalaki.
Oh, kalaki.
Kalaki pala to.
Kalaki gagi.
Akala ko maliit. Oh. <laughs>
Kalaki.
Kalaki pa pala. Akala ko maliit.
Kalaki pala na to.
Oh. Oh.
Baka makawala pa. Ito atin lagi yung sa, sa loob.
Siguraduhin natin.
Dito.
Hindi, may ano dyan, may kawil.
Ano may kawil?
Baka ma. Hindi ito makakawala.
Ang laki pala na yan.
<laughs> Maraming maraming salamat po. <laughs> Buena mano.
Gulat ako yung kalaki.
Buena sa buenas. <laughs> Kala ko nito. <laughs> Yun, nakabuena mano po tayo. Nag-iipaw. Yeah.
Parang maliit lang.
Ah. Swerte, swerte si Jojo. Oh. Ayos. May pangdaing na kami mamaya.
Ito ba kayo mo? Ayun.
Tara po, punta po tayo dun sa ano, sa dalawa. Tingnan, baka kumain na rin yun. Ayos.
Laki.
Ayun po. Padilim na. Yung dalawa po hindi pa kumain, yung dalawang malaki. Ah, napag-isipan namin ni kasamang Jojo. Balikan lang po namin yan ng mga ano, mga alas otso hanggang alas nuwebe ng gabi. Baka ayaw pa nilang kumain ng maliwanag pa. Tara po, lakad po tayo. Kasi wala kaming ilaw paglabas. Kasi yung maraming mga madadaan ng mga tuod. Baka mabunggo namin. Tara po.